Waiting food. Nanay. Si Nanay, oh. Ayan si Pinoy. Ayan. Ito naman. Lini! Umakit na naman si Lini dyan, oh. Shhh, oh. Ito si Duterte. Pinoy. Ayan si Sko. Sko. Sko! Ayan si Nanay. Ayan, oh. Ito, ito si Lenny, malaki ba ito? Huwag mo na ispo. Ayun. Malaki si, si Lenny. May bayan. <laughs> Lenny! Ayun <laughs> pa, oy. Lenny, walang ul uu na. Kay... Pare Parang parehas kayo. Mm hmm. Divide, divide pa yung food nyo. Lenny, isko, baba. Shhh, ulit, baba. Mm, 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 mm. Baba, pa, o Pasimple ka, o. Oh. Gusto mo lang naman, mauna ka na naman dyan. Kaya yung laki katawan mo, o. Bilis ko, o. Yung dalawa talaga, ang kulit nyo, baba. Ba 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 ba, Ayan, si Pino, yung makyat. Oh, na, si nanay, na nag-aantay lang. Food, na na ready na ang food. Yan na. 得了，给奶呢